Sang.
Pero yan, gusto ko sa Samsung. 1.6.
Zoom na yan para pagka nag-edit po ako. Hindi ko na siya isusum.
Orange.
Tapos na.
Sino naman next, ma?
Siya lang po. Sakit, ma'am?
Hindi.
Ang tigas ng kuko.
Katik din kasi ang aking kuko sa ano.
Mute po.
Hindi ako nagsa-Samsung eh. Kita mga pores ko dyan.
<laughs>
Masyadong makatotohanan yung camera.
Ma, palit nga tayong pera.
Oh. Ayan na naman, ayan na naman.
Palit-palit nga para
Sakit, ma'am? Ha?
Hindi pa.
Sarap kaya.
I-relax mo lang.
Aaray ako.
Oo, dry skin to eh.
Sarap niya.
Wala naman kasi akong ika-cut na kuko sa unahan. Medyo didiin ko lang kasi, ma'am. Matigas yung dry skin mo.
Parang kumain, oh, nauna ako. Food.
Tsaka, tiga, sakit?
Hindi po.
Oh, bagsak yung remote.
Ay, nako, Athena. Parang nasa ilalim ng kuko yung dry skin mo.
Flick.
No, no, no.
No, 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 no. Parang, bakit? Ako.
Sakit po? Kerry.
Mermaid?
Sakit.
Moon? Corn?
Cotton, ay, cloud.
Sabi ko eh, durog ang dry skin mo.
Dila.
Relax mo lang, ma'am.
Dila. Swim.
Sakit.
Swim.
Sige, relax mo lang, ma'am. Huwag mong patitigasin yung kuko mo. Paa mo. Kasi itong mga dry skin na yan, hindi kayo makukuha ng buo. Puputol din yan. Lalabanan niya yung ano. Babalikan ko. Po. Opo.
Kailangan ko pwersahin.
Hmm.
Mama? Ba't yun doon sa ano? Yun, alagay ng si Abacha, nagdadaming tubig.
Mamaya tayo mag-usap.
Ano?
Mamaya na, huwag kang maingay.
Ayoko.
Sakit, ma'am.
Hindi.
Ito, naiwan talaga to.
Anong ulam niya, brother?
Ayan.
Kaldereta. Ay.
Igado.
Caldereta.
Bakit ganito? Ano to?
Hmm, ito lang.
Sakit, ma'am?
Hindi. Thank you, thank you.
Sige. Te, pwede maki-CR?
Oo, ma'am. Magtsinelas ka, ma'am.
Saan?
Bibi magsuot namin ng CCR.
Yan, dami tsinelas niyan.
Sige ka. Ulit ako dyan. Nakaubad ka mga CCR. Gusto mo. Ang bilis!
Yan.
Hindi ka
Hindi niya natatanggal yun eh.
Dito tayo.
Halata, ma'am. Kasi kanina nakita ko na.
Kutilio.
Nag-stuck lang siya dyan.
Mantilio.
Basta relax mo lang, ma'am.
Okay.
May mararamdaman kang pain dyan kasi sobrang dikit. Sakit.
Hindi.
Balikan ko ulit.
Ano na? Tara.
11. 11.
Mas okay sana to, ma'am, kung ano, hindi durug-durug yung dry skin.
1 plus 1.
3. 5, 2.
Sakit?
Hmm?
Pinapanood ko.
Nanonood siya.
Oh, kaya
<laughs> Hindi siya nakapokus sa...
kaya nga.
<laughs> Nakapokus siya sa papa. <laughs> Ay, nako.
Kaya nagalaw eh.
Go!
Napapagsalita tuloy ako. Sakit! Kasi gumagalaw. Didin ko.
Hindi ko na. Ay! Tumasumusi!
Oh,
Balong.
I'm eating na.
Sige na.
Don't go.
Sakit, ma'am.
Tolerable naman.
Okay.
Kadiri, no?
Sorry.
Nakanganga.
Yan. Sorry. Kapit. Ma'am, naiwan yun kaya sobrang hindi ka naman nasasaktan.
Mm.
Okay.
Naaray ako pag nasasaktan ako.
Okay.
Uy, congrats, mataas ang pain tolerance mo.
Oo, ma'am.
<laughs>
Kasi medyo pinipwersa ko na din eh. Ang dikit kasi.
Oo.
Tigas niyan. Ang lalim oh.
Wow, ang sarap! Di ba nakakagaan ng pakiramdam?
Yun nga kaya sabi ko, oo.
<laughs>
Lalo ari kabila.
Nasira na yung kuko mo sa loob.
Kasi hindi nakukuha yung ano.
Nak, bilisan mo nak yung ano ni Mochi.
Nangangamoy ba sa'yo?
Hindi naman po.
Ay.
Ako din. Pag pinunas, nangangamoy, di ba?
Hindi na. Balikan ko ulit. Dito muna sa kabila. Para lumambot.
Buo, buti at buo ang dumi niya.
Parang lastiko.
Ito na matapos na.
Bakit si Papa na yan? Hintayin ko lang si ate.
Sino nagpunas ng ihi ko kanina?
Si Papa po.
Hindi nilabhan.
Mm.
Ayusin mo na lang anak ha.
Tiningin mo para remembrance.
Nakakatawa niya. Nga, nga.
Maliwanag na ma'am. Maliwanag na.
Mm.
Kaya lang ito kasi, kaya ganyan yung itsura. Yung laging napupush, na hindi nakukuhaan.
Mm. Yun nga.
Pero ang kuko mo dito sira na.
Ay, sarap.
Dapat walang ganyan dyan eh. Kaya lang, yung pag-push.
Oo, hindi ano.
Hindi ka ba nasasaktan, ma'am?
Hindi naman.
Ayan.
Yan.
Okay.
I love you, Google. I love you, Google, so much. So, so much. I love you, Google.
Kasi Papa.
Agit na din ako.
Iano mo na yung volume yan. Zero mo na.
No. You. Say you.
Wala akong kinuhang kuko ha.
You say no.
Puro dry skin lang. Masakit ba yung sa parting dito? Hindi naman. Hinano na, tanggalin mo na yung volume yan. Oh. Patay mo na. Anak, salansanin mo muna sa kusina, nak.
Mama, may nalike ako.
Di pa ako tapos na.
Kaya ko pa like.
Ay! Kala ko tapos na eh.
To be continued na yan.
Hindi ko kaya
Kasi baka tumagal yan, mangamoy. To be continued. Yeah, sorry, sorry, sorry. Sorry, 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 sorry.
Ma'am, may kakat ako ng konti ha. Kasi parang pailalim eh.
Bati mo ako, hindi. Bati mo ako, hindi. Ay, sana bibigyan kitang pera na 50.
Oo. Hindi.
Bawal na palit.
Hindi.
Sana bibigyan kitang pera na 100 eh.
Gagawin.
Lahat ng papel bibigay ko sa'yo.
Gagawin.
Wala si brother o away.
Gagawin.
Sakit?
Huwag ka lumapit sa akin ha. Ano ba?
Shhh.
Ano ba, ate?
Huwag mo sungit po.
Hindi ko yun love si brother. Ma, huwag magsama yan sa pag ano ah. Pagsundo mo. Ako lang sasama. Pwede? Kahit pag puno, sasama pa rin ako. Hehehe. Ang kulit mo talaga, brother.
Ano? Hindi. Nag-touch milk ako, hindi. Nag-touch milk ako, hindi. Ha? Nag-touch milk ako, hindi. Uy, kasi siya mo pa. Ha? Di ba? Oh. Oh, pwede siya mo. Shoot dun, ah. Akyat na ako.
Hmm?
Pagalitan siya ni Papa.
Mm. Mama.
Sabi mga sabi ko lang sa ako. Panatawag ang papa.
Oh.
Sorry.
Ako na.
Dapat si Papa. Mama sumutya, tumatakbo lang ako eh. Si Papa.
Kain, ate. Okay. Mayan. Gulo kasi ni
Ito mo ako.
Okay na po.
Uy, ang sarap nga.
Thank you.
Inubos ko na.
Baka tinapon mo.
Lulunok ko na. Oh.
Yung nga natawa ka.
Gusto ko saka. Saka.
Ang saka.
Yung pinasubo sa akin ni Mama, saka.
Ang saka.
Papa, yung saka.
Maingay na naman ha.
Paano pasuwa ako kay Mama hindi.
Matulog ka na.
Mabukas ko, hindi. Hindi. Ah. Oh.
Sakit, ma'am.
Hindi.
Lampot ng loob.
Ta ta ta. Kala ko ba?
Meron pa konti.
Hindi ko yun. Hindi ko yun. Hindi ko yun. Hindi ko yun.
Ang dami kong green fish, oh. Ang sorry ko na. Pamitin sa'yo.
Uy, bukan na ba yun?
Hindi ganun.
Kakanta ko lang.
Hindi, may ganun. Alis na.
<laughs> Hindi makaayos. Kakanta ko lang.
Ano, hindi ko makaayos.
Magpasalamat ka na.
Makaayos.
Ako na nga, ayusin ko. Takot pa matulog ikaw.
Ayoko.
Bakit? Pasaway ako? Palagi na lang ako pasaway?
Hindi. Sumaod ka.
Page 2, page 4, page 10, page 14. Wait, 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 wait.